Papatuloy pa rin kahit na nag effective na yung withdrawal ng Philippines from the I C C.
Nananaginip sila. Malinaw ang Rome Statute. Para magpatuloy yan, dapat nagsampa ng preliminary investigation yung prosecutor bago naging epektibo yung pagbibitiw natin o pagkakalas natin sa I C C. Yan yung nangyari sa Burundi. One day before naging epektibo yung uh, pagkalas ng Burundi, nag-initiate ng preliminary investigation. Kasi ang preliminary examination, hindi pa nagsisimula ang proseso niyan. Wala pa yon. So kinailangan na bago mag-withdraw para magkaroon ng jurisdiction ng I C C, eh meron ng preliminary investigation. At since walang ganon, patay na po, binasura na ang lahat ng reklamo laban kay Presidente Duterte. Pero siyempre, pwede pa rin silang managinip, hayaan mo silang umasa. Pero ang mensahe talaga naman natin, kung merong laba, batas na nalabag ang presidente, dapat dito sa mga korte natin sinasampa sa ombudsman. Dahil ang ombudsman naman may kapangyarihan na mag-imbestiga, mag-recommend ng impeachment, at pagkatapos ng kanyang termino, sampahan siya ng korte. Hindi dapat nagpupunta ng International Criminal Court na para bagang court of first instance ang I C C dahil yung ating uh, uh, pagsapi naman sa I C C ay uh, nakaangkulo doon sa prinsipyo na hindi gagalaw ang I C C hanggang hindi gumagalaw ang mga lokal na hukuman natin.
So, sir, bakit parang nagbago at tayo dati nat natuwa tayo, isa kayo sa mga nag-push para makasali ang Pilipinas sa I C C.
Hindi po ako nagbago. Naninindigan pa rin ako na kinakailangan magkaroon ng court of final and last resort. Pero hindi po substitute ang I C C sa mga lokal na mga hukuman. Gumagana po ang hukuman natin at ang sa akin nga, gaya ng sinabi ko kanina, insulto para sa kahit sinong Pilipino na ihahambing ang ating mga hudikatura doon sa hudikatura ng mga bansa na ngayon ay dinidinig ng I C C ang mga kaso. These are Sudan, these are Burundi, these are um, Côte d'Azur. Yung parang hindi naman ganyan ang mga huwes at mga abogado sa Pilipinas. At walang dahilan para umakto ang I C C.
Sir, sinabi ni Secretary Panelo na uh, the Philippines was never a state party to the Rome Statute. But then again, Secretary Locsin said that he got us out of I C C, which means na parang naging member tayo. Sir, so sir, ano ba talaga?
Dalawa kasi yan eh. From the principle of domestic law, requirement talaga yung uh, official gazette. Pero from the principle of international law, you cannot invoke your domestic law as a means of evading a treaty obligation. Pero tayo, wala naman tayo linabag na obligasyon sa ating uh, uh, tratado dahil nagbigay tayo ng notisiya at lumampas ang isang taon, naging epektibo ang pagkakalas natin sa I C C.
So sir, we were a member, but then we got out. Is that
Uma- kaya nga po nag-withdraw tayo eh. Kasi kung di tayo naging miyembro, hindi dapat tayo nag-withdraw, no? So sa akin naman, but as a matter of domestic law, kung ang lokal na hukuman ang magde-decide niyan, syempre, sasabihin nila, may violation ng uh, prinsipyo na hindi dapat nagpaparusa na hindi napapublish. Pero dahil ang magdedesisyon naman Doon sa issue ng pagkalas sa I C C ay isang, ang I C C mismo, eh dapat i-apply yung prinsipyo ng international. Okay? O, ulit na naman doon sa nahuli. O, ulitin ko ha. Okay. Ngayong tayo po ay kumalas na sa International Criminal Court at hindi po nagsimula ng formal na preliminary investigation ang prosecutor, binasura na po ng uh, I C C yung mga reklamo laban kay Presidente Duterte. Importante po na um, nagkaroon sana ng preliminary investigation para mapatuloy ang kaso bago naging epektibo ang ating pagkakalas. Yan po yung naging uh, karanasan ng Burundi. One day bago po kumalas ang Burundi, nagsimula ng preliminary investigation ang uh, prosecutor. Yan po nakasaad sa Rome Statute na kinakailangan yung mga nakabinbin ng investigasyon ay magpapatuloy maski tayo po, uh, maski isang bansa ay uh, kumalas sa I C C. Pero ang preliminary investigation po, hindi pa po ito procedure sa ilalim ng Rome Statute. This is preliminary to a preliminary investigation at dahil hindi pa po siya formal na stage doon sa pagdinig ng kaso sa I C C at naging epektibo ng ating pagkalas, wala na pong uh, bisa yung mga sinaysay na mga kaso sa I C C at ang remedyo mga, ng mga nagrereklamo ay dito po sa Pilipinas magsampa ng mga kaso.
Uh, sir, yung one of the critics, sir, ng withdrawal, sabi is yung kaso, sir, ng Libya na hindi sila signatory sa I C C, pero nung time ni Gaddafi na subject pa rin sila under I C C investigation.
That's gross ignorance of international law. Because one of the means by which the I C C can acquire jurisdiction is if it is referred by the Security Council. Sabihin mo sa nagsabi nyo, mag-aral siya, wala siyang alam sa international law. Bago sila magsalita at linlangin ng uh, mamamayan, basahin naman nila yung Rome Statute. Ang mga, mga um, pagkakaroon ng jurisdiction ng I C C, unang-una, miyembro ka. Hindi na tayo miyembro, kaya wala na tayo, wala nang jurisdiction ng I C C. Pangalawa, referral ng um, Security Council.
Security Council.
So, yung kaso ng Libya, kaya yung nagpatuloy, miski hindi miyembro ng Libya, Security Council lang nag-refer.
Mm-hmm.
So, please lang, yung mga politiko dyan, okay lang na bumanat ng bumanat. Mag-aral naman kayo bago kayo bumanat.
Aral naman kayo bago kayo bumanat. Thank you.
Thank you, sir.
Sir.
Okay?
Okay, sir. Thank you.
Thank you. Thank you.